Sa mga nagtatanong, anong tawag ko dito sa space na to, dito sa bahay ko? No? Anyway, itong space na to, pwede ko siyang tawaging balcony, pwede ko siyang tawaging terrace, pwede ko siyang tawaging pocket garden. No? So, uh, ako nang bahala doon kung paano ko i-interpret itong space na to. Pero itong space na to ay nasa southwest ng bahay ko. Kaya double purpose yung grill na yan. No? Tubular nga pala yan, one by two na tubular vertical slats na nagsisilbing sun shading. No? Kasi nga, tutok ang araw dyan pagka bandang hapon. So, pinoprotektahan ako niyan sa excessive na sun rays during uh, afternoon sun. No? Tapos, nakakapaglagay ako dyan ng halaman, kaya uh, tuwan-tuwa yung mga halaman dyan. Nandyan ang photosynthesis. No? Yan ay may mga one meter, no, na minimum dimension. No? Nagtatanong din yung iba, bakit daw wala akong fire exit dyan? Eh alam nyo, kapag ka nagkasunog sa bahay ko, hindi ako dyan pupunta. No? Kasi second floor to eh. Anong tatalon ako dyan? No? Hindi. Doon ako pupunta sa likod. Nandun yung aking standard size na pinto. No? nine hundred millimeters na hinihingi ng National Building Code at Fire Code. Doon ako dadaan palabas ng bahay. Hindi dyan. Okay.